5 taon matapos maitatag ang Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao noong 2019, isa na ito sa mga maunlad na rehiyon sa bansa. Ang tagumpay ng BARMM, pangarap ng mga Cordilleran sa asam nilang otonomiya sa rehiyon. Kaya sa ika-37 anibersaryo ng pagkakatatag ng Cordillera, ang kanilang sigaw, bigyang daan na ang otonomiya.
This is the time when we come together to celebrate a distinctive heritage, rich traditions, and the enduring spirit that defines the Cordillera region.
Sa termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., asam nila na maipasa at maisabatas na ang House Bill 3627 o ang pagtatag ng Cordillera Autonomy. Panauhing pagdangal sa kick-off ceremony ng ika-37 pagdiriwang ng Cordillera Autonomy, si Presidential Assistant Secretary for Cordillera Administrative Region Secretary Antonio Tabora Jr. Sa kanyang mensahe, tiniyak niya ang suporta para sa otonomiya ng rehiyon.
Let us support our leaders. They navigate this complex but promising path. Most of all, importantly, let us believe that the power of our unity and the potential of our region. Together, we build a Cordillera that is self-reliant, progressive, inclusive, a region where every voice is heard, every culture is respected, and every individual has the opportunity to thrive.
Sa kasaysayan ng Cordillera, dalawang beses nang nabigo ang plebisito ng otonomiya, pero kumpiyansa ito na magiging matagumpay na ito sa pangatlong pagkakataon.
Now, the question is, are we going to go for the third plebiscite? I think so. We should go for the third plebiscite as long as agmaymaysa tayo ditoy Cordillera.
Maliban sa ginagawang aksyon ng mga mambabatas sa Kongreso, dapat ding mabigyan ng kaalaman ang mga Cordilleran tungkol sa otonomiya, bagay na tinututukan ng Regional Development Council Cordillera.
Today, we are gathered to open this month-long activity designed to commemorate a significant historical event and to promote greater awareness, deeper appreciation, and active participation among the people of the Cordilleras in the pursuit of regional autonomy.
Para mapagtibay ang kanilang sigaw para sa otonomiya, pumirma ang mga opisyal ng Cordillera sa isang manifesto na humihiling kay Pangulong Marcos na tutukan ang pagpasa sa otonomiya.
Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Multiculturalism Towards Regional Autonomy and Development. Sa ika-15 ng Hulyo, idaraos ang pagdiriwang ng Cordillera Day sa probinsya ng Abra bilang host province ngayong taon. Inimbita rin sa pagdiriwang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.